Mukhang tamang scout nga po ngayon, mga amigo, si kamahalang Turki Alalshikh. Marahil dahil na rin ito sa bagong lunsad nilang TKO Boxing League ni Dana White, kung saan ang isa sa mga pangunahing layunin ay mag-build ng bagong boxing superstar. At isa nga po sa mga nakabighani o nakapukaw ng atensyon ni Turki Alalshikh ay ang Japanese amateur standout na si Reito Tsutsumi. Siya po ang nag-uwi ng gintong medalya noong 2021 AIBA Youth World Boxing Championship sa 60 kg division. Siya rin po ang nakababatang kapatid na nag-uwi naman ng gintong medalya noong 2016 AIBA Youth World Championship na si Hayato Tsutsumi. Na ngayon sa professional nga po ay may kartadang 6 wins, no losses, no draws with 3 knockouts. Post nga po ni kamahalang Turki Alalshikh sa kanyang social media, hanga siya sa talento at teknik nitong si Reito Tsutsumi. Kaya't gusto niyang makontak ito pati na rin ng kanyang koponan nang sa ganon ay mapag-usapan nga po nila ang future plans ng batang ito. Hindi naman nakapagtatakang mabighani si kamahalang Turki Alalshikh sa husay ng mga Japanese fighters ngayon dahil talagang namamayagpag ang mga Hapon ngayon sa mundo ng boxing. Sa katunayan nga po, sa top 10 pound for pound rankings, tatlong Japanese fighters ang pasok. At yun nga po ay sina The Monster Naoya Inoue, Kenshiro Teraji at Junto Nakatani. Kaya't kung naghahanap si Dana White at Turki Alalshikh ng magiging susunod na boxing superstar para sa kanilang TKO Boxing League, tama lang na bantayan nila ang movement ng mga Japanese fighters. Samantala sa iba pang balita, grabe ang pagkadehado ng WBA number 2 contender na si Ramon Cardenas sa kanyang pakikipagsagupaan kay Naoya the Monster Inoue sa darating na May 4 sa Las Vegas. Dahil ayon po sa mga odds maker, mga amigos, minus 5,000 favorite si Naoya Inoue. Ibig sabihin 50-1 favorite si Naoya Inoue. Ang taya mong $5,000 tatama lamang ng $100 kapag kay Naoya Inoue ka pumusta. So kung ikukumpara po natin itong odds na ito, mga amigos, sa naging laban ni Mike Tyson kay Buster Douglas noong 1990, eh mas heavy favorite pa po si Naoya Inoue kaysa kay Tyson. Kasi sa laban po ni Tyson kay Douglas, 42-1 favorite si Tyson. Samantalang si Inoue ay 50-1 favorite laban kay Cardenas. Ibig sabihin po, mga amigos, yung expectation na manalo si Inoue kay Cardenas eh mas mataas pa po kaysa sa expectation na manalo si Tyson kay Buster Douglas. Pero sa kabilang banda, linawin lang po natin, hindi po tinalo ni Cardenas yung pagiging underdog ni Buster Douglas. Kasi po si Buster Douglas ay 42-1 underdog. Samantalang 15-1 underdog po itong si Ramon Cardenas. Ibig sabihin, ang taya mong $100 ay tatama po ng $1,500 kapag kay Ramon Cardenas ka pumusta.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.